Kung nais ay pagbabago, dapat simulan sa sarili. Ito ang inihayag ni Kidapawan City Mayor Attorney Jose Paulo Evangelista sa mga taxpayer ng lungsod. Walang saysay ang kanyang manifesto at pagpirma sa Mayors for Good Governance kung hindi nito isasabuhay sa lungsod ang kanilang isinusulong. Kaya naman pinawi nito ang pagkabahala ng mga mamamayan na mangyari sa Kidapawan ang anomalya sa mga locally funded projects. Tiniyak nitong nakakasiguro silang hindi mangyayari dahil sa transparency mechanisms. Simula anya July twenty twenty-five, publicly available na ang bidding process ng Bids and Awards Committee kung saan naka-livestream sa Facebook ang proseso na naging practice na rin sa Malaybalay City, Bukidnon. Habang simula noong two thousand twenty-two, strikto anya ang pagmonitor sa mga infrastructure projects at iba pang proyekto. Kung substandard ang proyekto, kinakailangang baguhin. Nahahamon anya ang mga contractors na ayusin ang kanilang proyekto dahil kapag nagkataon ay ipapaulit. Ang lahat din ng infra projects ay kinukonsulta nila sa City Development Council at iba pang special bodies katulad ng accredited civil society organizations. Tiniyak din ng alkalde na walang insertions. Kung delayed naman ang proyekto ng kontraktor ay pinagbabayad nito ang danyo sa bawat araw na delay kung saan may ilang mga nasampulan at may mga na-terminate na kontrata dahil dito. Maliban na lamang kung may sapat silang dahilan. Sa twenty twenty-six ay naka-full digitalization na ang local government transactions kung saan makikita online at real-time ang takbo ng mga papeles para hindi pa balik-balik sa tanggapan upang mag-follow up. Anya, mananatiling salita ang pahayag kung hindi naman sinasampahan ng aksyon. Kaya kung sisigaw anya sila ng pagbabago at marapat lang na simulan ito sa sariling bakod. Wala naman anyang perpektong pamamahala, pero naway ma-appreciate ng mga mamamayan ang kanilang ginagawang kaayusan para sa bayan. Cherry May Exim Tapia, N D B C, Bida Balita.